<coughs> Okay, maghatod ko sa order puto lima ka buok, tulo na himo. Tulo na ko gihimo kay way lubi. O, ako lang pahibaw ninyo no kung kinsa tong mo order ayo sa hinahinay mo kay way lubi, hinay way lubi rong panahon na lisod, mahal. Di ko kapalit diri sa akong duol. Oh, undang sa tag order ha kay ma mapugos ko. <laughs> Ma-pressure tani. <laughs> Way lubi. Oh, da, padung ko sa Ilataloy akong uh, kaila sa Loon. Kanilang tulo akong i-deliver alang-alang pero sige lang kay uh, hinay ka naman eh di maabot-buton po ta. Sige, basta tulo, ah, lima, tulo na lang akong ihatag basta kay naa, di ba? Kana. <laughs> Eh, gaso-aso tungod sa ka-init. <laughs> Ah, ibili na to ni, hindi na to dalhon ng uban kay atong pang-snacks ato na dire. Ah, kanirang nasa bilaw akong i-deliver oh, dire ta sa Moalong no. Moalong ni mga kaigsuonan sa Loon, Bohol. Ah, mag-deliver ta sa ako ang order nga lima ka buok pero tulo ray akong nahimo kay way lubi. <laughs> Okay, mga kaigsuonan, ani ra sa Moalong o labay ra sa Moalong Bridge. O nato punta diri, abot na ta sa hapit sa bag-ong Merkado Loon. Ah, Merkado di Loon. Okay. Adol-duol na ta sa atong hatdan ah, si Taloy. Mga kaigsuonan, ari ta sa crossing ah, Badbad. Mga kaigsuonan. Mao nay Sumbria, hingalag Sumbria o naa na ta. Oh, diri. Lapas na sa Merkado di Loon. Uh, mao ni diri, uh, mao ni gitawag og Sumbria na ni diri no, nay crossing diha. Ana ta mohunong og padulong ta sa atong uh, nag-order. Okay, na si Mister Taloy mga kaigsuonan. Uh, nahigam siya no kay nakapalit naman, naka-order naman siya kausa, na lami daw. Uh, ay, ay lamay one. <laughs> Matod pa nila di mga ko kay sultig lami, sila may gatilaw. Ako di man ko mutilaw kay <clears throat> hibawon mo og lami. <laughs> Okay, na naog na ta no. Ano ni crossing na. Okay, Sumbria padung Badbad. Okay, ari ta sa tindahan. Pasilong ta kay uwan. <laughs> Okay, ah. Una itong isakyan no. Ah, truck. Mga kaigsuonan. Sa nga ng traka Laura. <laughs> Laura masaw na. Ambot Laura pa pagyapon na ron. Okay, dire oh. Mo ni crossing parong sa Badbad mga kaigsuonan. Okay, diri ta musubay sa atong order no kay diri dapita. Ah, si Mister Taloy nag-order nato sa ikaduhang higayon.
Shop ni Juno, Kagawad Juno.
Okay, harita diri Kataloy. Padung sa Merkado Daan. Mao ni diri agianan. Shortcutanan sa una padung mi eskwela L I diri miagi.
Okay, ani. Kani bayad ni.
Kani mangutana ta diri og mao ba ning balaya, no? Kay murag na may daghang tao ari, sige.
Goy.
Atong pangutanon.
O na bahay ni Kuan Goy? Ni Taloy. Asa? Taloy ba Taloy? Adi asa may di may jang gi-order ari. Asa man siya mag kari kari? Di dito mao day. Ayo. Nas Taloy. Loy. Sana may pay malagi ning hangguan. Hoy. Shh. Hello. <laughs> Na. Wow ka, way lubi o katuman sa order nimo. Tulo ra nang na lima order.
Pila ka buok na kuan?
Lima ra na, lima may order, di tulo ra na kuan kay way lubi. Luja.
Tulo ra kuno tulo.
Tulo kay way lubi.
Ha?
Way lubi.
Pila pa- pila ka buok?
Sila po kuno ni.
Tulo na.
Tulo.
Eh.
Ah, kuang ko mag one hundred mo.
Uh,
one hundred.
Lami lagi imong puto pang.
Ja, sate pa. Lami na oy.
Ata bingka, bingka to tubiging kuan taloy ha.
Ah, atong
Bingka lami pud imong bingka.
Gisaad mo guna atong kuan pang ang ang ahang kuan ba cellphone mo itong wa ko ka basig ingkuan ka.
kinsa mang demdem na? Na yung gwapong yung order kani. Taloy. Kagwarta sa Taloy oy. O katuman sa order kay way.
Dito.
Okay, diri ko shortcut. Padung sa merkado gikan kang Taloy. Okay, mga kaigsunan, halina na kog puto. Wa katuman sa order, <laughs> way lubi. Nabon diri daghang lubi. Ih. May pay namuwak ko diri. Bitaw, mao ni merkado dia. Ah, bag-o. Ari shortcut gikan kang Taloy. Okay. Okay, highway na. Mangatang na ko padung pauli. Okay.